Guys, gusto nyo na ito? Papamigay ko to.
Akin, akin na yan.
Uy, huwag ka maingay, hindi sa'yo to. Papamigay ko to. Papamigay ko sa inyo to. Mag-like lang kayo. Mm. Yung mga secret, godly secret. Tatlo lang ang secret ko, guys.
Akin padami.
Dati marami akong secret sa isang account ko eh. Teka lang, magbili na ako na ito.
Yan na. Mm. Mm. Yeah! Wala na akong,
Wala, naglalag ako.
wala na akong ganada. Uy, akin na yan. Uy! Ala! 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 Kanya kaya akin na yan. Akin na yan.
Malakas yan, limited yan.
Akin na yan yan. Eh, akin yan.
Uy! Yung bibigyan niya ulit ako secret. Uy, Paldo! Paldo!
Baka,
Ayun, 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 ayun. Mukhang paldo tayo dito ah. Uy, nagpapakita pa ha. Nagpapakita siya guys oh. Oh, ano ka ngayon? Yay!
asan ka?
E-expand ko muna yung ano ko, base ko. Ay, bakit?
Kanya niyo ito. Baka ka mamaya.
Ay! Mahina yan eh, yan boss. Natalo ko na yan dati sa, ikang, sa isang account ko eh. Magte-ten K tayo guys.
Uy! Ibin tayo! Kailangan ko ito pakuha.
Ay, mahina yan tan. Mahina yan, mahina.
Woo! Uy, bibigay niya ata sa akin to. Paldo!
Bigay mo na.
Dragon ka na, Lala! Di pa ako nakakuha nito eh. Boom! Papalitan ko na to. Magkano bigay niyan? four K yung bigay! Tapos limited pa! Paldo guys! Papamigay ko sa inyo to lahat. Mag